Magandang umaga ulit mga guys. Ito ang bansa na kadugtong sa vlog ko kagabi. Yung mga bansa naman yan na masiyahin. Ito ay mga bansa na mahirap. Ibig sabihin may mga pag-iiyak dito kasi mahirap na bansa eh. Bansang mahirap. Una, Burundi. Nasa Africa ito mga guys. Nasa Africa ito mga guys. Ang pangalawa ay Somalia. Ang pangatlo ay Mozambique. Mozambique. Ito siya mga guys. Yan. Ang pang-apat, Central Republic, Africa. Ito mga guys. Ang panglima, Madagascar. Ito, isla ito mga guys. Ang pang-anim, Sierra Leone. Ito mga guys, maliit. Ito mga guys. Yan, Sierra Leone. Afghanistan wala dito mga guys. And wala sa mapa ito kasi nasa ano ito, sa Europe. Ito lahat na siyam. Dito ito lahat sa Africa. Demokratikong Republic ng Congo. Ito mga guys. Meron siyang 6.6 million people. Niger. Niger ayan, halos sa gitna din mga guys. So, ang Niger ay meron 29.9 million people.
Medyo maliit na bansa mga guys, pero 29 million ang laman. Mas malaki pa ang Finland, malaki pa ang Sweden. Maliit lang ang mga tao doon. Ang pangsampo, Eritrea. Eritrea mga guys ito. Yan. Tapos meron lang siya na 3,470,390 people. Ito ang mga bansa mga guys na nasa halos lahat nasa Afrika. Walang bansa na nasama na sa Asia, wala sa Amerika. Karamihan sa top 10 na bansa na hirap mga guys dito sa Afrika. May nasama lang sa Europe isa, yung Afghanistan. Pinakamaraming tao ito sa Afghanistan mga guys. Dahil 43 million point 8. Kung titingnan nyo sa ano, sa mga nagba-vlog sa ano tungkol sa mga bansa, lalo na yung mahirap na bansa, Afrika, ang bansa na pinakamahirap. Ito lang nasama Afghanistan na bandang Europe. Marami rin mamamayan. Biro mo yan ang isang train pag bumiyahe, bago umalis yan, puno sa baba, may nakatayo pa. At sa itaas ng train, mayroon pa na tao nakaupo doon sa top load, pero punong-puno din. Wala kang makita sa dito sa Pilipinas, dito sa atin sa Pilipinas, na mayroon mga train, mayroon mga jeepney na may tao sa itaas ng top load. Lalo na dito sa Metro Manila. Sa probinsya noon, yung nagda-drive pa ko, pati sa top load, may karga ng mga tao. Dahil hapon na, wala na masakyan. Pipili talaga na aakyat doon sa top load, doon upo. Mabuti na lang sa panahon ko, walang nahulog na tao galing sa top load. Kaya kung isipin natin mga guys, mas mahirap pa itong mga bansa na ito na na-vlog ko sa ngayon. Mas mahirap pa sa Pilipinas. Dahil ito, 10 bansa lang ito. Hindi ko alam ang Pilipinas pang ilan. Yung dating ano ko, pang 15, pang 115.
Ewan ko ngayon, hindi ko alam. Ito ang mga bansa na mahirap. Ano ba ang ugat talaga sa kahirapan sa mga bansa? Sabi dito sa AI, ang mga bansang ito ay nakakaranas ng matinding kahirapan dahil sa kombinasyon ng mga salik tulad ng kakulangan sa ekonomiya. Yan, number one, ekonomiya. Pampulitikang establisid, kakulangan sa edukasyon, hindi nakapag-aral ang mga guys. At walang magandang kalusugan. Ang iba nangayayat na, nangamatay na sa walang pagkain. Kakulangan sa infrastruktura at mga epekto ng klima at likas na kalamidad. Karamihan minsan namamatay sa mga bagyo, mga lindol. Yan ang natural na kalamidad. Kaya kung atin isipin mga guys, ang bansa natin, hindi tayo masyado mahirap gaya ng mga bansa nito. Kaya lang ngayon ang masakit dahil may natuklasan na medyo hindi maganda. Batid na rin sa mga ibang bansa sa buong mundo ng Pilipinas ay mayroon nangyari na korupsyon. Nawa sa ating mga panalangin, mabawas-bawasan itong korupsyon na sa ating bansa para hindi naman tayo humantong sa ganitong kalagayan sa ibang bansa, gaya nitong Afrika. Sa Afrika, kung suriin mo, halos lahat ng mga bansa na ito magulo. Mayroon mga away-away, mga civil war. Kaya wag naman mangyari sa bansa natin mga guys itong civil war. Kasi mahirap ang bansa na mayroong kaguluhan. Dahil kung may pera ka sa bangko, hindi mo na withdraw. Mabuti lang kung hindi kukunin sa pamahalaan yung pera mo kung meron kang pera sa bangko. Kagaya sa Russia, lumayas na yung Mga mayaman sa Russia dahil ang kanilang pera ay nawawala na. Nawawala ng kanilang pera. Kaya salamat sa Panginoon na mayroon pang bansa tayo na hindi kaya nito na napakaraming mahirap mga guys. Mari, naghirap tayo sa ibang mga bagay, ngunit pagdating sa pagkain mga guys, nakakakain pa naman tayo ng 3 beses. Kaya ang mahalaga sa bansa na mayroon suporta ang ating bansa, kagaya sa mga ganyan na mga 4Ps. Salamat na mayroon 4Ps, mayroon ayuda sa mga matanda, sa mga senior, at mayroon pa ngayong bagong ano sa centenarian. Pagdating ng 80 years old mo, mayroon ka makuha ng 10,000. Kaya naman yung misis ko, nag-file na siya sa centenarian 80. Kahit ngayon pang Pebrero siya mag-80. Nag-file na centenarian kasi hindi na pwede kung malapit na daw kasi marami ang nag-apply mga guys. Kaya sa ating buhay, kahit naghirap tayo sa mundong ito, ang mahalaga na ang ating buhay espiritual ay nakasiguro. Nakasiguro na pagdating ng panahon, kunin tayo ng Panginoon, nakasiguro tayo sa pangako niya. Kasi ang sabi niya, ako ang daan, katotohanan at ang buhay. Walang makarating sa Ama sa pamamagitan ko. Ito ay salita ni Jesus, Jesus Christ. Kailangan natin mga guys sa buhay natin si Jesucristo. Dahil kung wala tayong Jesucristo sa ating buhay, pag itong buhay natin sa ngayon, hirap pa nga tayo. Pagdating sa pangalawang buhay, mas lalong mahirap mga guys doon. Kaya dito pa lang sa mundong ito, mag-isip-isip na tayo. Isuko na natin ang ating buhay sa Panginoong Hesus dahil sa Kanya lang ang pag-asa. Dahil siya ang buhay. Siya ang buhay na patuloy nagbibigay buhay sa mga tao na nagtitiwala sa Kanya. Hanggang dito na lamang mga guys. Magandang tanghali.
Wala pang tanghali, alas 11 pa lang. Salamat sa inyo. Naway tulungan niyo ako mag-like, mag-subscribe, para naman ma-update kayo sa mga vlog. Magandang tanghali sa inyo lahat. Bye.